Naghahanap ka ba ng maliit lang na kiskisan o kunuhan na swak sa budget at espasyo? Hindi mo na kailangang lumayo dahil nandito na ang Shinong Rice Mill Machine from Korea. Ito ang compact size rice mill na gawang South Korea. Matibay, di kalidad at di kuryente lang ang kailangan. Kaya perfect na perfect ito sa mga magsasaka na gusto ng sariling kunuhan, negosyante na gustong magsimula ng maliit na rice milling business. At kahit sa bahay lang, pwedeng pwede mo itong gamitin. Bakit Shinong Rice Mill Machine? Dahil ito ay maliit lang ang puhunan, mabilis ang kita, madaling i-operate, hindi na kailangan ng malawak na lugar. Meron pang after-sale service support at warranty. Kaya kung naghahanap ka ng affordable, compact at subok na rice mill machine, huwag nang palampasin ang Shinong SN300R na gawa mula sa South Korea. Message mo na kami ngayon para sa free consultation at kung paano ka makakabili. Comment ka lang ng interested o PM is the key. Simulan na ang rice milling business. Nagde-deliver po pala ang Veroserve Corporation kahit saan sa Pilipinas. Libre na yung installation, free installation na yon at cash on delivery pa. Meron nga lang charge sa door-to-door delivery. Kaya tawag na sa contact number na ibinigay namin dito or mag-message na sa Facebook page dito or sa Messenger ni Mr. Ian Arcas Canillas.